Ano ang mga palatandaan na ang Banal na Espiritu ay nasa iyo na? Ang unang tanda na nasa iyo na ang Banal na Espiritu ay ang pagkakaroon ng struggle sa pagitan ng iyong makalaman na mga hangarin at ng Banal na Espiritu hanggang sa ganap ka ng lumakad sa Espiritu at ipanganak muli bilang isang bagong taong makadiyos. Ang Espiritu ay ipinagkaloob sa atin ni Kristo at habang ang Espiritu ay nananatili sa atin, hindi natin kakailanganing turuan pa ng iba dahil ang Espiritu ang nagtuturo sa atin tungkol sa lahat ng bagay at lahat ng itinuturo niya ay totoo at walang bahid na kasinungalingan. Kaya isa pang palatandaan na nasa iyo na ang Banal na Espiritu ay mayroon ka ng patnubay sa pag-aaral ng salita ng Diyos kahit walang ibang taong nagtuturo sa iyo. At siya ang magpapaalala sa iyo ng lahat ng salita ng ating Panginoong Hesus. Papatnubayan ka niya sa buong katotohanan sapagkat ang sasabihin niya ay hindi mula sa kanyang sarili, kundi ang kanyang narinig. At ipapahayag niya sa iyo ang mga mangyayari sa hinaharap. Kaya kapag ang Banal na Espiritu ay nasa iyo na, hindi ka na maliligaw sa mga maling doktrina at panlilinlang ni Satanas. Hindi lamang ang mga ito ang palatandaan na nasa iyo na ang Banal na Espiritu dahil ang mga espiritual na kaloob ay iba't iba. Para sa ikabubuti ng lahat, ang bawat isa'y binigyan ng patunay na nagpapakitang nasa kanya ang Espiritu. Ang ilan sa atin ay napagkalooban ng kakayahang magsalita ng mensahe ng karunungan. Ang iba naman ay pinagkalooban ng kaalaman. Ang Espiritu rin ang nagkakaloob ng pananampalataya sa Diyos at sa iba ay ang kapangyarihan magpagaling sa mga may sakit. May pinagkakalooban din ng kapangyarihan gumawa ng mga himala. Sa iba naman ay kakayahang magpahayag ng mensahe mula sa Diyos. At sa iba, ang kakayahang kumilala kung aling kaloob ang mula sa Espiritu at kung alin ang hindi. May pinagkakalooban din ng kakayahang magsalita sa iba't ibang mga wika gaya ng nangyari noong araw ng Pentecost. At sa iba naman ay ang magpaliwanag ng mga wikang iyon. Ngunit isang espiritu lamang ang gumagawa ng lahat ng ito at namamahagi ng iba.